Ayan po, tayo po inarito pa rin po sa garden po. Ang karamihan po sa kanila, pakyaw. Opo, wala na, para wala na tayong aalalahanin. Yan, ang araw lang po natin dito ay apat. Pakyaw po yung mga nasa kabila. Ano po yung ating pinaiiputan na. Araw-araw po garden tayo ay. Ano yung kakasya? Ara kay yung Pilimon. Ha? Kasya.
Naiikot pa naman doon.
Ara may lagay na po.
Ayun na.
Lalabas din ang pino ano.
Ay, kinuha ko yung isa.
Yung kulay.
Gabi.
Oh.
Pasanay nga doon sa
Sasakno ako din sa pagtatanim. Nagana na lahat ano ko tantoy oh. Nagana na lahat ang patubig. <laughs> Ano toy? Napadigma rin. <laughs> May buto na ako tantoy ah. Bumili na ako. <laughs> Oo ah.
Mamaya na yun, baka pagkabot. Dali lang yun.
<laughs> Matadali na ano. <laughs> Pinakyaw na nga po ng dalawa oh. Pinakyaw na nga po ng tatlo. <laughs> Parang do-drawing pala yan ano. <laughs> Tapos ipapalahin.
Mm.
Ay, ba't nabingaw yung iyong anong yan?
Kagaganon ko din.
Ah, napapatama sa bato.
Oo.
<laughs> Ay, siya nga naman, ano. Marami na mata napira ay. Ano?
Marami.
<laughs> Marami na dumaan pera. <laughs> Nadala naman ang pera ay.
Madami ala.
<laughs> Yan, pagkadaan na ay.
Wala na. Tapos na naman.
<laughs> Gagawa uli.
Kubra uli.
Matalas din yung patik.
Akin na rin.
<laughs> Akala ko yan.
Ayos na.
Yun na kay Uncle.
Ito ba yun? Ano nga ba yun? Nandiyan kanina.
Yan yata ah. Ito ya.
Ha?
Yan yata ah.
Akin na rin. Yung isa.
Baya ay ay, job bigyan.
Ayun pala, katabi. May K I.
Ha?
Meksi. Meksi ang kawayan.
Oo. <laughs> Busy-busy tayo sa garden na ano. <laughs> Pag ba hindi nilamatan,
Ay, bungkal na rin.
ah, uh,
Katulad doon, doon, doon.
tumba-tumba.
Oo. Kaya kailangan lagi may milamat.
<laughs>
Nakalimutan ko palang magpabili sa'yo ng ano, katorse.
Bakit?
Ang laki dyan sa singkong na bagong akat.
Ah, di bukas. Yeah. <laughs> Yari ano. Napadali si Chong Angkol ayo.
Lutang na.
Alin?
Lutang na yung <laughs> yung ka.
Ay bawasan ng tubig.
Malakas ba laki papasok ay? May nala papasok ay.
Mamaya, papatayin na din naman.
Ay sa bagay.
Natapos din sila magdilig.
May kipot hindi nabibingaw ano, <laughs> kalkulado na, nabibingaw din pag minsan.
Yan, yun, yun.
Bebe, nga, pag maraming bato, wala man ang bato.
Hmm.
Ay hindi, aring gilid ba?
Ay, hindi, ikalkula na yun.
Siya nga ano. Yan, galing ng patama eh. <laughs> Napatatawa. Napatawa siya sa ako magaling ang patama ayo. Ay, siya nga yung pagkakatama oh. <laughs> Hindi naman patama sa oras, ah, patama oh.
Tama sa oras.
<laughs> Ay, hindi sa oras, wag. Makakasama ka nun pag sinabi mong ganoon. <laughs> Todo-todo na nga. Aba, inom po ka ng tubig, ba't di ka nainom? Yung halaman nga pinapainom, may tao pa kaya ba? Ano, Chong Uncle?
Kaya inom.
Ba, inom kayo. Tinutuduhan po ay pakayaw ay. <laughs> Tudo-tudo pa magpakayaw ay, tutubo ay. <laughs> Ginalingan lang, ano. Mag, ha?
May talent ka. May talent.
<laughs> May talent. <laughs> Maraming talent are ay, oh. <laughs> Hmm. Eh, bulubod ko po uwag.
Hmm.
Lalagyan na natin ano.
Mm.
Yan, dami naging gawa eh. Ibig sabihin mo daming naging trabaho ano po. Sa ganitong garden, magdidilig, mag... Pag hindi obra, wala ano.
Oo, oo.
Sa inyo po ba marami na rin ngayon tumanim nito? Wala pa, uh, anong inaantindi ngayon sa inyo? Samot-sari na rin gulay.
Oo, sasari na.
May humasik din, may hindi naman.
Wala lang sa ano, hindi na lang sa ano.
Ha?
Hindi na punta ko sa Ilaya ay.
Ay, ikaw, ikaw po ba nung sa bungad?
Hindi. Sa Ilaya ako.
Ah. Uh,
Kami walang asik ay.
ay, ikaw sa garden mo, anong tanim mo ngayon?
Mga kami lang kangkong. Tapos yung sibuyas.
Ay, sino po nag-aasikaso? Asawa mo?
Oo. Malalaki na naman yung malalaki na.
Yung kangkong.
Oo, oo. Pinupungos na nga ay naka ano.
Aba, ay ayos ano.
Dami na pera doon, hindi lang libo.
Baka may kinapapalusutan ng asawa mo. <laughs> Ha?
Aba, saan na?
Baka sabihin ay, gusto mo tayo uuwi na ano. Baka naman nag napungos ng iba. Hindi kaya?
Hindi ko sa iba yun.
<laughs> Ah, ayun lang.
Hindi na nagain ay. Hindi na pungpungos doon. Kadami katawan nila.
Ha?
Kadami ang katawan nila.
<laughs> Ang dami ko talaga alam ay.
Yung mata, tatapang yun ay.
Taga Bicol po ba?
Laing Bicol yun ay.
Uh, o ay, ikaw, takot ka o tinatapangan mo rin lang?
Ha?
Patapangan kayong dalawa.
Apat?
Apat lang po ba?
O, apat lang.
<laughs>
Tama malaki.
Ginagawa ko lima ano.
Ah, pwede rin.
Ay, ganda rin po ba? Pwede na ba ganda rin?
O, apat. Para lumapad naman na yung lima ba. O, pwede rin lima yan.
Hindi, yung laang po. Warki isang piraso yung naging lima.
Ay, ay, ay,
Ah, ito na may madalawang araw hindi taniman na ititigkal.
ay, oo, gasto.
Titigas ano.
Yeah, isa sa kamay.
Ganda na, may ipis na inay.
Oo.
Ay, kanina in-spray ko kanina, bukas bukas naman pag umulan mamaya, ay ganda niya.
Ay, hindi ba didiligin nila yan?
Eh, hindi na ako, bukas, bukas na yan. I-spray yan ay.
Oo.
I-spray, wala wala manok yan. Bukas na umaga. I-spray.
Yung ganun kaliliit, tinatanim pa, hindi na.
Ha?
O dinutugda, dinudubli mo na lang.
Dinudubli ko na lang. Sayang ay.
Siya nga, baka mamatay pa yan. No?
Oo ay. Pag ganyan dalawa ay dinadalawa ko.
Pag ganun kaliliit.
Oo. Namatay mo isa.
Ba't wala yung trupa ko, ro? Nag, nag-ano yun?
Ginagawa doon sa kanyang garden.
Oo. Sulo.
Oo.
Ano ba tanim niya ngayon?
Ewan ko lang. Puntahan ko.
Sasama daw bukas ah. Ay, si Kuro ay.
Pag sumama bukas yun, pag pupupunutin ko ng ano, ng, ng yung ano, yung, yung urig.
Pananim. Ari. Pwede nga.
Para yung urig ay matanim yung lahat. Natin yung ano.
Yari na po ari, doon po naman kami sa kabila. Ano chong, bubunot ka na uli?
Ha?
Ano to eh? Yari na no. Didiligin. Quality oh. Habulan na ano, ano nagpapatik at saka habulan. Nagpapatik at nagtatanim. Makakalawak pag araw-araw ganyan ano. Chong. Tawas na.
Ilang sako pa po yung ipot?
Wala bilang.
Ah, hindi pa. Pero meron pa po natira.
Wala pa taklo.
Ha?
Ang mga basang-basa na.
Oh, yung may taklob.
Wala na, wala pang taklo.
Hindi, ba't ba't ba't
Ba't dadalhin niya?
Babay kita.
Ay, hindi. Dito sa papaya. Diyan na, sa papaya.
Wala yung kaya.